Sinasangkot siya ni ate ngayon ng pinakamurang chow fan dito sa Malabon.
Sa halagang sampung piso, makakatikim ka na ng chow fan dito sa Malabon.
Titikim din tayo ng pinakamalaki at pinaka-overload na okoy dito sa palengke ng Concepcion.
Ito ang pinakamasarap na okoy sa buong Malabon. Chares.
Para siyang hipon na may konting gulay. Hindi ko alam kung ilan ang bilang nito. At syempre kapag nandito ka sa Malabon, hindi pwedeng mawala ang pancit malabon.
Talagang recipe yan ng pamilya namin. Iba yung pancit malabon kaysa mga pansit guisado. Kasi yung pansit palabok, meron sauce siya eh.
Time check mga Kabs, twelve thirty-nine ng tanghali at nandito na tayo mismo sa Concepcion Malabon. Malabon Day tayo ngayon. Tara, punta na tayo dun sa una nating food crawl. Dito mismo sa palengke, yung mga okoy na niluto dito. Tuloy-tuloy ang aksyon, sunod-sunod ang mga pinipritong okoy. Alamin natin kung ano ang sangkap ng okoy, bakit mahilig ang mga taga Malabon sa okoy, at kailan nagsimula ang kanilang pag-ookoy.
Ang sangkap po ng okoy, toge, kalabasa, and then galapong. Yung Tony's Okoy po, nag-start po siya noong two thousand six. Third generation na po kami humawak nitong pwesto. Dati po, lumang pwesto po, itong palengke, as in luma. Sa harapan po kami nakapwesto. Yung kapatid ng asawa ko yung nagmamanage. Tuloy-tuloy, tuloy-tuloy, up till now, hanggang sa ngayon, mga to na kaming humahawak. Yung overload po kasi, dati may special na kami. Typical, special. Hipon, marami. Dati yung hipon namin, may hipon sa ilalim, may hipon sa ibabaw. Yun na po yung pinaka-special namin. Pero, time goes by, syempre, lahat nag-upgrade, gusto maging creative. Ayun, nag-isip ako ng another way para, kasi nga na-stop siya, so parang nawala yung shine nung okoy namin. And then, nag-isip ako ng bagay na pwedeng magbo-boom. Sabi ko kahit isang vlogger lang. Then they came! Oh my God. Lahat po yun, nagbago ang lahat. And then yun na po yun. Parang naiiyak ako. Chares. Nagre-range siya, pag kinilo mo siya, exactly one-fourth. Sabi nga nila, parang, ay, parang wala nang gulay. Marami rin naman siyang gulay, natatakpan lang. Hindi lang siya masyadong visible kasi nga yung hipon, sobrang dami. Ito ang pinakamasarap na okoy sa buong Malabon.
Manganta na mga Kab!
Kain na na mga Kabs!
At welcome dito sa Malabon para tumikim ng iba't ibang mga pagkain. Food crawl actually, pero nandito na tayo sa first stop nga natin. Napanood nyo kanina, ito ay overload na okoy. Kasama natin si Camera Woman.
Hi, Kabs Nation! Nandito tayo sa Tony's Okoy.
At ito yung okoy. Ngayon lang nakakita ng okoy na mas marami pa yung hipon. Para siyang hipon na may konting gulay, mga Kabs, no? Hindi ko alam kung ilan ang bilang nito.
twenty-five.
twenty-five, halos. Pero hindi man yata laging twenty-five, depende sa laki yata yun. Parang first time ko makakita ng ganito. Tingnan natin, uh, biyakin ko muna. Ah. Gayin ko sa gitna bago natin subo. Yung sa'yo ba, buo mo na lang kakainin?
Kakagatin.
Ayan, oh. Kita mo sa pagbiyak mo parang may kalabasa eh. Tapos may toge. Ayan, oh. Oh, cheers tayo.
Cheers!
Cheers!
Po.
Mm. <laughs>
Hmm.
Manamis-namis. Dahil siguro doon sa hipon tsaka kalabasa. Tapos may umami ng parang toge.
Crispy na crispy yung side. Ang perfect niya para sa okoy.
Mm-hmm. May mga crispy edges siya, oh.
Mm-hmm.
Ano, tamang-tama sa pagkaka-crispy talaga. Parang ito yung masarap kagat-kagatin.
Parang masarap sa kanin to.
Wag muna. Ano muna tayo, pampagana vibes. Parang appetizer natin dito sa Malabon, malaking okoy. Okoy na overload kung tawagin, hindi tinipid sa hipon. Bagkus dinagdagan pa nga lalo yung hipon.
Overload sa hipon, overload sa sarap. Yun ang tagline ng
Mm. Mm, yun pala yun.
And sasabihin ko, hindi sila nagkamali sa tagline.
Totoo na.
Totoo siya.
Mm. Ganda ng contrast, no? May tamis, may alat, may umami. Pag nilagyan mo pa ito ng pangsawsawan mo na maasim, kumpleto na lahat ng flavor sa bibig mo.
Meron silang suka dito, naka-plastic.
Ayan. Okay, lagay ng suka. Ay, oo. <laughs> Grabe.
Sa akin.
Oh, cheers. Mm.
Mm!
Yun yung sinasabi ko, kumpleto na po. Lahat ng flavor, nandun na. Meron ng suka, so may asim na. Kalabasa, may tamis, kasama na yung hipon, may konting tamis din yon. May umami na rin.
May ano to eh, no?
Contrast lahat.
Cucumber?
Mm-hmm.
Taglan?
Pipino.
Pipino.
Mm. <laughs> Tagalog na lang. Hmm? Ang lutong, no?
Ang sarap. Ang sarap nito kasi bagong luto at mm, bago, bagong hango ng hipon.
Bagong hango. <laughs> mm. Mm. So, parang crunchy, fresh, coastal.
Mm-mm.
Coastal na kasi lahat, galing dagat eh.
Alam mo, sa Pampanga kasi, nakatikim na ako ng okoy nila. Pero ang okoy kasi sa Pampanga, gawa sa papaya. Pero dito kasi, yung talagang kinalakihan ko, kalabasa, toge. Sa Pampanga, papaya eh. Pero dito kasi, kaya nagbe-blend yung lasa ng tamis ng hipon kasama nung tamis ng kalabasa.
Um, totoo yung tamis nun. Tapos meron tayong paboritong sausawan yan eh. Siyempre nagbaon kami nito, matagal na namin din natitikman kahit sarili namin ano to. Eh, alugin pala, shake well. Ayan. Madalas nyo pong makita to sa Lazada. <laughs> Pinlag ko na eh, no?
Sa Lazada.
<laughs> Kasi hinahanap siya sa TikTok at sa Shopee, minsan wala siya dun eh.
Na, na by TeamCanlas T V.
Meron Lazada, Namprik. Oh, mauna ka, malaki yan eh.
Sige, ganun ko na, di kasi.
Ayun, no? Tapos ito, dunk. Uy! Cheers!
Hmm, game changer.
Totoo.
Ang perfect.
Oo nga. Masarap din yung suka nila. Siyempre, may pipino yun eh. Ito iba.
Mm.
Ibang atake. Pero overall, kahit wala naman sausawan talaga, kahit wala na yung nampik dito, okoy pa lang, dapat na, overload. Pero hindi lang naman ito yung titikman natin sa Malabon. Actually, nandito tayo ngayon sa palengke. Lalabas tayo mamaya, hanapin na natin yung pangalawa natin stop.
Bago tayo lumipat, gusto ko lang ikudos kasi kung makikita mo, malalaki yung mga hipon, naaakalain mo, hindi mo siya makakain pati ulo, pero kanina, kain lahat.
Mm. Mm. Kain lahat eh.
Ito, isang buo.
Ito din eh.
Wala, wala ko maano.
Mm. May ulo. May buntot.
Tony's Okoy, dito yan sa palengke ng Concepcion, Malabon. Puntahan nyo. Totoo yung kiniklaim ni ate, pinakamasarap na okoy dito sa palengke ng Concepcion.
I must say yes. Oo, at tara, lipat na tayo. Mm, let's go.
Let's go.
Perfect na simula, Tony's Okoy. Okay na pang appetizer. Diretso na tayo sa next. Salamat po. Sige po. Dito naman tayo sa City of Malabon University na padpad para pumunta sa mga pagkain pang student meal o pang estudyante. Meron tayo nakita dito na murang chow fan.
Dito, pwede ka pong kumain ng chow fan kung ang budget mo is ten, fifteen, or twenty. Pwede naman kami mag-adjust, depende rin sa ulam na gusto nyo. Pangmasa po talaga. Kasi yung pinaka-fixed price po nila is mababa lang. Sulit, busog ka na po. Sa pagluluto po ng chow fan, ginigisa po namin si chorizo. Tapos, susunod po namin yung katamtamang mantika. Tapos, ang ginagamit namin po, hindi pork, kundi siomai po mismo para maramdaman mo chow fan yung kinakain mo. Pag-gisa po, syempre medyo masakit siya sa braso kasi one hand lang po talaga yung ginagamit. five kilos po yung sinasalang po namin sa loob ng kawa namin. Every magsasangag po kami. Ganun lang po siya paggawa. Dati, thirty kilos lang po kami. Ngayon, nakakaubos ako pa fifty kilos, one day lang po yun. Sa halagang sampung piso, makakatikim ka na ng chow fan dito sa Malabon.
Lumipat lang tayo dito sa tapat ng C M U or City of Dahil pang student meal po ang kinakain natin ngayon, meron tayong chow fan.
Malabon University. Yung sampung piso na rice or na chow fan rice ay ganitong kadami, parang one cup na nga.
Ah. Huwag po kayo mag-alala, hindi dahil may camera or anything. Marami pong umorder kanina na ganyan na ganyan din po. Dapat na ganito palagi at sana palaging consistent.
Tikman muna natin yung chow fan na niluto ni Ate Josie.
Okay.
Cheers!
Okay. Sakto yung panimpla. Hindi naman nasobrahan. Yung umaming hinahanap mo sa fried rice nandun, sakto lang din yung tamis. Hindi ko maintindihan may tamis eh.
Medyo naku-curious ako kung ano yun eh. Baka ketchup manis.
Pero sa presyo niyang sampung piso, hindi rin naman dapat mag-expect at hindi rin naman ako nag-e-expect. Pero okay eh.
Tsaka kanin to, chow fan to.
May, may sahog eh.
May corn, may carrot, may green peas, may sangkap, nilasaka.
May chorizo pa.
May siomay pa.
Ah.
Nakita mo kanina nung ginigisa, may siomay pa.
Ah.
So, ano pa yung iaangal mo sa sampung piso? At bukod pa doon, sa sampung pisong kanin ni Ate Rhoda, wala kasing pangalan yung pwesto niya dito eh. Sa sampung pisong kanin niya, yung mga ulam niya, ranging from five pesos to fifty pesos. So, eto, katulad nito, five pesos to, yung maliit na hotdog na yan.
Ito naman, twenty-five pesos. Pwede ah.
Ito yung mga klase ng pagkain na pantawid.
Mm.
Dahil nga perfect yung location ni Ate Rhoda, nasa tapat ng school, syempre pag estudyante, budget meal.
Mm.
Para sa akin, as long as in-effortan yung luto ng kanin, kaya malasa siya o hindi, may kulay siya, may sangkap siya. Ang magdadala dito, yung ulam na orderin mo. Gaya nito, kanina pa mainit yung mata ko dito eh.
Mm.
Sa longganisa eh. thirty pesos pala to.
Kasyang-kasya sa baon ng isang uh, batang estudyante. Ito, sampung piso, isang styro na ganito. Imagine kung twenty pesos ang order mong chow fan. Siguro, nakabundok na dito yon. Honestly, mga kabs, sa sampung piso, mabibitin ka pa. Kuha ka na lang ulit ng sampu. Kasi sampu, sampu, twenty.
May ganito palang klaseng kainan dito. Mura, hindi mo masasabi na, eh kasi sa kalye lang eh, so baka hindi quality. Pero gaya nga ng sabi ko kanina, the fact na in-effortan siya, sinangkapan, nilagyan ng mga kung ano-anong pangkulay, pang-akit sa mga mamimili, okay na yun.
Mm.
Okay na sa akin yun.
Pero, don't get us wrong mga kabs, walang extravagant dito.
Mm-mm.
Para sa amin lang, kung sulit ang hinahanap nyo, pasok sa budget nyo, pwede naman to, walang masama, okay na rin siya, makakasurvive ka na. In fairness ha, may karne. May parang binarbecue na liempo.
Ay, oo.
Tapos, nakagat ko naman na mabilis, oh.
Barbecue po.
Mm.
Timplado.
Oo.
In-effortan pa din.
Pero hindi po to sampu. May presyo naman to.
fifty, fifty yan.
Mm.
fifty yung isang parang malaking slice na gano'n.
Mm. Nakatuwa na, sa isang busy na lugar, meron mga ganitong kainan na hindi nila masyadong tinitake advantage yung presyo. Parang maging honest pa rin sila sa presyo. Kung ganito lang ang puhunan nila, bibenta pa rin nila ng mura. Honest sila sa kapwa, nakakatawa, kumain at suportahan ang mga ganitong kainan. Pero hindi lang naman about dito ang mga kainan dito sa Malabon.
Ay, hindi pa!
Hindi lang tungkol sa presyo, hindi lang tungkol sa gaano kasarap. Minsan, pumunta din tayo sa kung anong sikat doon sa lokasyon na yon.
Favorite ko ba yan?
Feeling ko, papunta na tayo doon. Let's go. Solid sa unang stop at solid din sa pangalawang stop. Mura yung pangalawang stop kaya okay din dahil nasa tapat ng school. Ate, mauna na po kami. Salamat po. Yung kanin, pamigay na po natin sa mga order. Total, in-order po namin ng isang buo eh para hindi kami abala. Kaya mga kas, pamigay na lang natin sa mga estudyante at sa mga customer. Salamat po ate ha.
Ingat kayo, ma'am.
Let's go sa next stop. Tara na tol. Ano? Kinuha mo na yung libre. Next stop na. Kinuha na po yung libre. Tara na. At nakarating na nga tayo dito sa ating final stop. Siyempre kapag usapang Malabon, hindi hindi mawawala ang Pansit Malabon at nandito tayo sa M. Flores kung saan titikman natin ang isang authentic na pansit.
Iba yung pansit malabon kaysa mga pansit gisado, pansit canton, gano'n. Oo, magkakamukha nga sila. Kasi yung pansit palabok, meron sauce siya eh. Although ang pareho lang sila ng halos ingredient. May mga tinapa, itlog, pangkulay, gano'n. Pero iba talaga yung sauce niya. Baga parang kinuha yun sa katas ng hipon.
Ako si Mila Flores, ang may-ari ng M. Flores Pancit Malabon at ng Mil Flores Pichi Pichi. Yung Pansit Malabon namin, yung bang manipis lang ang noodles niya. Pero kasi ang original na Pansit Malabon, yung makakapal, malalaki ang noodles. Hindi namin ginawa yung kasi yung bang matrabahong gawin dahil kailangan mo pa siya ibabad. Pagka hindi mo siya naubos, the next day kung gagamitin, parang hindi na maganda. Pero pareho lang ng lasa dahil iisa naman ang sauce na ginagamit namin dyan. Yun naman beef mechado namin, ang pagkakaiba niya, yung ibang beef mechado na nakakain nyo, may mga tomato sauce. Samantala yung sa amin talagang pure na sibuyas lang. Tapos pinapakuluan namin na para lumambot na malambot na malambot siya. Talagang recipe yan ng pamilya namin.
Last but not the least, at hindi mawawala sa listahan ng Malabon Food Crawl, syempre, Pansit Malabon.
Hindi ako papayag na magpupunta ng Malabon nang hindi nakakakain ng pansit Malabon.
Mm. Pero ibang klaseng Pansit Malabon daw to kasi ito yung Pansit Malabon with a twist dahil nga ang noodles nila dito ay kumbaga para siyang ano eh, version ng palabok na noodles na gano'n.
Manipis.
Ang kaibahan lang kasi sa palabok, nasa top yung sauce. Ito naman, nakahalo na, tas ang daming nilagay na toppings.
Mm. At alam mo ba kung bakit siya tinawag na Pansit Malabon?
Mm. Sige nga.
Dati kasi ang Pansit Malabon hindi siya dahil pansit na nanggaling sa Malabon, Pansit Malabong. Ang Pansit Malabon na Pansit Malabong ay ginagamitan ng bamboo shoots dahil ang bamboo shoots ay tumutubo sa karatig area nila dahil sa watery area.
Oh! Hindi ko alam yan ah. Si, napapatango na si Jumbo sa, sa side ng <laughs> may nag-research dito.
Galing ko, no?
Hindi ko alam yan. Anyway, bukod sa Pansit Malabon, syempre, one of the best din na talaga namang gawa sa Malabon. Meron sila ditong pichi-pichi, meron silang version nila ng mechado, beef mechado yan, homemade pa. Meron din silang version ng puto. Dito na muna ako nalalagyan ko ng pansit.
Ako lalagyan ko muna ng pansit yung plato ko.
Sa akin may puto, sa'yo wala. Let's go.
Cheers! Mm. Ito yung naaamoy ko kanina nung hinahalo pa lang ni ate.
Oh, yung aroma, yung
Grabe, yung amoy kanina, habang minimix niya dun sa noodles, tas yung sauce, tas lahat ng ingredients, ito yun.
Mm. Mm. Okay pala ang Malabon na ganito ang noodles. Usually kasi palabok para sa akin yung ganitong texture eh.
Dinadala talaga ako ng nanay ko dito sa Malabon para kumain ng Pansit Malabon.
Mm.
So before, ang naaalala ko, nilalagyan talaga siya ng kalamansi. Pero ito ngayon, okay na siya eh.
Actually, kahit di mo timplahan to eh.
Kahit hindi mo timplahan, ang sarap niya.
Yung lasa niya, hipon, tsaka hindi ko alam kung may tinapa to, pero parang ganun yung feel eh. Kasi parang may smoky na ganun, no?
Nalalasahan ko actually. Nalalasahan ko yung tinapa. Kasama siya sa sauce.
Oo.
Typical na Pansit Malabon, talagang matataba. Ayaw ni Cubs Chess noon yung mataba. Gusto niya yung manipis na noodles. Kaya perfect tong M.
Mm.
Flores na Pansit Malabon.
Mamaalala nila yan pag kumain ako ng matatabang noodles.
Maaalala nila yan.
Masasabi pa rin naman natin na yung recipe is authentic pa rin naman siya. Yung lasa nandun pa rin. Nag-iba lang dun sa noodles kasi nga parang innovation na lang, lalagyan na lang ng twist para lumabas tayo dun sa usual. At least meron kang bago na matitikman. And at the same time, yung lasa niya, yun pa rin naman yun. Nag-iba lang yung feels, yung texture, dahil nga dun sa noodles. Pero para sa akin, mas gusto ko tong ganitong type ng noodles.
At saka iba talaga yung feels na kumakain ka ng pancit malabon sa Malabon.
Tama.
Di ba?
Ganun naman eh. Parang La Paz Batchoy, masarap kumain sa La Paz.
Iloilo.
La Paz, Iloilo. Sisig, masarap kainin sa Angeles City. Parang lomi, masarap kumain ng lomi sa Batangas. Ganun.
Kumbaga kung ano yung pinagmamalaking pagkain ng isang lugar, ang sarap niyang namnamin.
Meron din silang kakanin. Katulad na ng pichi-pichi.
Mm.
Ito, may cheese, parang sticky. Uy, grabe naman yan. Oh. Oo, parang walang pupuntahan to, kundi vertical bite eh. Sticky, parang gelatinous, parang kang kumakain or kumakagat ng ube alaya sa bibig mo.
Mm.
Ang bigat ng feels, pero ang galing ng cheese.
Tsaka hindi siya ganun katamis. Hindi siya matamis na matamis.
Galing eh, oh. Parang mozzarella. Yan oh. Tapos bumagay yung cheese. Cheese ang nakatop.
Kanina, pinagmalaki sa akin ni Sir Ruel.
Mm.
Ito, homemade daw kasi.
Ay, kailangan mo nang kainin niya, magsesibuyas.
Nagmamantika. Alam mo naman, pag mga ganyan, saucy, medyo makikita niyo nagseset.
Natulog na, no?
Oo, natulog na. Lamig kasi dito eh.
Oo. Eh, ang kagandahan kumain dito sa M. Flores.
Mm-hmm.
Naka-aircon talaga.
Naka-aircon.
<laughs> Parang rice topping.
<laughs>
Baliktad lang yung rice. Baliktad yung pagkakalagay ng rice.
Mainit yung kanin, sakto. So, kahit natutulog na yung sa may mechado, yung mga mantika, uy, nagigising siya.
Ay, oh, magigising.
Ito siya.
Hmm.
Kahit mainit pa yung kanin, musok-usok. Akin yan.
<laughs> Kailangan ko matikman yung kung ano yun. Ano ba yung nagkaganon-ganon?
<laughs> M. Flores, ang sarap ng mechado nyo. Saan galing to?
Ang lasang ano, parang may tomato na may toyo na may parang liver, parang ganon, no?
Hindi ko ma-explain. Hindi to, hindi to O A ah. Sorry kung O A yung reaction ko ah. Pero pag natikman nyo to, tas ang init nung kanin, tapos nagmamantikang ganyan, maintindihan nyo.
Mm.
Punta kayo dito.
Sarap naman.
<laughs>
Mm. Sarap talaga.
Mm-mm.
Actually. Mm.
O, diba? Sinabi ni Capses, masarap.
Mm. Ito, ito. Lagay natin dito. Tapos para kang kakain ng ano, parang pares, no? Parang ganyan yung itsura nun, eh, no? Oo nga.
Ang sarap. Bakit ngayon ko lang nakita to?
Okay, kung sa pancit malabon, beef mechado. Mm.
Well, technically, yung pancit malabon ng M. Flores, mami-mistakenly mo siya as palabok. Pero sabi nga kanina ni Cabs Chess, ang difference talaga nito, ang palabok kasi, nakahiwalay ang sauce niya, tinatap sa noodles.
Mm. Ganun halo.
Pero ang malabon, hinahalo. At sila yung kauna-unahan na pancit malabon dito na gumamit ng bihon.
Mm. At isa sila sa mga participant nung pang Guinness World Record yun, no?
Yung longest noodles.
Longest ano, Pancit Malabon dito sa Malabon.
Longest Pansit Malabon.
Dito na itala. At uh, isa sila sa mga participant itong ano.
Participant. Galing.
Marami rin namang mga legendary talaga na Pancit Malabon. Pero kami, ito ang choice namin. M. Flores, isa sa pasada sa amin. At talaga namang manyaman.
Mm, mm. Masarap talaga. Actually, meron talaga akong alam na mga legendary dito. Pero, syempre, why not try different variant ba? Syempre, bigyan natin ng chance yung mga ibang gustong magpakilala.
Mm.
Gustong ipakilala kagaya nito. Kasi yung typical na pancit malabon nga na sinasabi ko, yung mga matataba ang noodles. Pero ito, bihon style. Tapos, hindi lang ito yung ino-offer nila. Ito, the best.
Mechado.
Ito, promise. Okay na okay.
Ah, galawin mo na to lang. Ano yan? Ano lasa nito? Kompleto na. Wow!
Wow! Panggap? <laughs>
Okay na yan, sa'yo na yan kasi meron naman kami.
Meron kami.
Mm, galing sa Mil Flores, oh.
Galing sa Mil Flores. Si Mil Flores, si mother, and si M. Flores, si yung anak. So, parang tinuloy na nila yung legacy. twelve years na pala tong M. Flores na to, na Pancit Malabon. Natutuwa lang ako kasi for the longest time na nagpupunta tayo dito sa Malabon, kay Tata, kay Mayor, di ba, pang ilang beses na natin bumalik dito.
Mm.
Lagi ko kasing sinasabi sa'yo na try naman natin yung Pancit Malabon.
Actually, kaya hindi kami nagbablog ng Pancit Malabon sa Malabon.
Hindi natin na feature.
Lagi ko sinasabi, kung pupunta ka Malabon, tapos Pancit Malabon, alam mo yung rhyming naman eh. Parang pupunta ka sa Malabon, tapos kakain ka ng Pancit Malabon, common. Yun ang ibig sabihin rhyme niya, yung common Pancit Malabon sa Malabon. Kumbaga national, bilang Malabon lang, yung pinaka-national nila yun, pinaka-provincial or municipal na dish nila yun sa Malabon.
Mm. Kumbaga parang pag pupunta ka pa sa Malabon, alam na ng mga tao, ah, Pancit Malabon ang kakainin niya.
Alam mo na yun eh.
Yun yung sinasabi niya.
Kaya sinikap namin na makahanap kami ng Pancit Malabon na kakaiba.
Mm.
Iba ang
Pass muna ako sa legendary dito ako, kay M.
Oo. Mm.
Flores.
Huwag po kayong mag-alala, alam po namin ang lasa ng Pancit Malabon, authentic, mga original, mga ganon.
May favorite talaga ako na Pancit Malabon, nagsisimula sa letter D.
Mm. Mm.
Oo, lagi kong binibili yon. Pero marami kasing branches yun. Kumbaga parang ano na siya eh, kalat na dito sa buong Metro Manila.
Mm. Ito yung tipo ng pansit na kakainin mo siya kahit walang okasyon, kahit busog ka, katulad ng ginawa namin ngayon. Kasi iba yung ibinibigay niyang flavor. Parang masyadong boost yung flavor nito para tanggihan mo.
At saka paborito kong pansit.
Mm.
Ay, may umabol!
Oo. <laughs> Sige, tikman mo.
Sige, ikaw na.
Sisig, sisig. Oo. Oh, may humabol pong sisig.
Bestseller daw nila.
Oh, mukhang crispy sisig. Mm.
Sisig, creamy sisig.
Crispy and creamy sisig.
Mamaw.
Malapit-lapit siya to. Anghang nga. <laughs> Malapit-lapit siya dun sa kakainan natin sa mall.
Yun din ang sasabihin ko.
Yung G G. May mga version talaga na pwede ka talaga bumali na okay din eh. Tulad nito, crispy na, creamy pa.
Para sa akin na, hindi ko siya gusto sa kanin. Gusto ko siya sa beer.
Hindi rin ako nag-uulam ng creamy na ulam. <laughs> Binapapak ko lang yan. Parang salad para sa akin, pulutan.
Masarap siya sa beer.
Parang ganun. Oo.
Pero kung tatanungin niyo talaga kami, Cubs Nation,
Kung hindi ito ang pinicture natin, number one to.
oo, number one to.
Mm. Tapos number two to.
Hindi naman.
Pero dahil ito ang bida ngayon, Pancit Malabon number one. Thank you, thank you po sa lahat ng mga taga Malabon na Cubs Nation na nakakasalamuha namin dito sa pagpo-food crawl namin.
Mula palengke, eskwelahan, hanggang dito
Mm. Mm. Sa buong Cubs Nation, the entire Philippines at mga O F W nasa ibang bansa na rin.
sa ibang bansa.
Uh, maraming maraming salamat. Kung meron man foreigner, hindi, hi!
Thank
Hi, Cubs Nation.
Hi to you. Bago tapusin ang video, gusto ko lang batiin ng happy, happy birthday si Tet Canlas David, si Darla Therese David, at syempre, ang aking mga anak, si Dean at si Dwayne.
Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday!
At syempre, yung cameraman natin, <laughs> baka makalimutan, umiyak.
Happy birthday! Happy birthday, guys!
Birthday.
Pamangkin po namin yan. At uh,
Lahat ng mga nagbe-birthday ngayong October, happy, happy birthday.
sa kapatid ko, happy birthday din, si Ate Tet. Tapos si Darla pamangkin ko, inulit ko lang yung mga ano. <laughs> Happy birthday. At mga anak ko, si Dean at si Dwayne, happy birthday. At happy birthday sa pamangkin ko sa U S na si Alexa.
Ang dami ng, ang dami nagbe-birthday sa family namin, so pasensya na kayo.
Isang buwan na lang ako naman. Yes! Inunahan ko na sila.
Excited? <laughs> Excited sa...
Hindi, baka may surprise ka sa akin eh.
Wala. <laughs> Wala akong surprise.
So sige na, maraming maraming salamat sa inyo. Mag-ingat kayo palagi. Oh, hindi natin alam yung mga nangyayari, no? Bigla na lang may balitang ganito, ganyan. So, ang pinaka-importante, lagi tayong ready at ligtas.
Lagi magdasal. And ako, bilang, dahil nga syempre, medyo natatakot din ako sa mga nangyayari, live life to the fullest and love your family.
May mga sakit ngayon at pagyanig, kaya stay safe lang palagi, mga Cubs. So, hanggang dito na lang muna. Ako po, mula dito sa Malabon, si Cubs Che.
At ako naman, si Camera Woman na sarap na sarap sa mechado ng M. Flores.
Ang haba ng pagpapakilala natin dahil tayo ang Team Canlas T V na lagi magsasabi at magpapaalala sa inyo
Na wag na wag niyong kakalimutan at lagi niyong tatandaan.
na mag-cheers.
Cheers!
Zero! Uhaw na uhaw ah. Talaga naman manyaman.
Kenny!
Bye. Peace out.
Bye-bye, Cubs Nation. Thank you so much. Thank you sa lahat ng mga nakasama namin.
Takpan mo ng ano. Ikaw na bahala. Paano, paano tatakpan niya?
Ito.
Tapos na tayo. Oo, oo. Oh, Kumain ka muna. Oh.
Parang ng puso ko.
Your favorite. <laughs> Natatandaan ko, dinala kita dyan eh.
Ito yun, di ba? Oo.
Oo.
O yan, pagkakain ka, mag-ayos ka.
Oo, yun nga. Mahilig ka pumunta sa mga street food ngayon ha. Balik ka na ng Pampanga.
Oo nga eh, tama. Ang dami parang hindi napuntahan.
<laughs> Thank you. Yes. Time check mga Cubs, one twenty-seven. Ayan. Di pa po kami nagtitaste test. May mga kumakain na dito. Ay, ay nagpapanggap, nakaroll.
May, cam- may camera eh. Busy ako.
Oh, ah, ah, ayan oh, inunahan ka na ni Chow.
Ayaw daw. Sarap dito. Trabaho muna, trabaho.
Oh, ang bait. Si Jumbo, kunwari, ayaw kumain. Tingnan mo, pero naghahanap ng suka. Sundan natin. C C T V tayo eh. Oh, ano yan, tol? Oh, oh.
Hingi lang suka para kompleto.
Akala ko ba ayaw kumain? <laughs> Huling-huli, huling-huli ng camera.
Pinilit ako ni Kyle eh.
Oh, kumuha pa po suka.
Na, hindi, nakakaya kasing tanggayan ng pagkain. Huwag na kami nagtatanggayan ng
Oh, ang bait mo talaga. Oh, pero sige, time check ulit ha. one thirty-two. five minutes ago lang yung kanina mga Kaps na bonus clip. Trabaho <laughs> daw. Ayan, sinundan po ng ating camera. O sige na, next clip. Let's go. Bonus clip mga Kaps, oh. Iwan, panis.
At para sa ating last stop, syempre hindi pwedeng mawala kapag sinabing Malabon, syempre Pansit Malabon. Para sa ating last stop, dito tayo napadpad sa Barangay Baritan para tumikim ng ipinagmamalaki, syempre bidang-bida ng lungsod. Dito tayo napadpad kay Nanay's na located dito sa Barangay Baritan, dito sa Gov Pascual Street. Pasok na tayo sa loob.
안아주겠니?